Oy! <laughs> Oy! May isa na naman akong kaibigan. <laughs> May isa na naman akong kaibigan na napanghinaan ng kalooban. Ayan. Idol ah. Di ba? Anong hindi ka pa monetize? Sabi natin sa mga comment natin, laban lang, no, suportahan lang. Walang susuko, di ba? Idol naman eh. Buti nga sa'yo dyan, marami kang pwedeng mai-vlog eh, no? Pwede kang pumunta pa ng mga dagat dyan na magaganda, no? At saka may mga sikat na na vlogger dyan, no? Pwede ka magpasyal-pasyal kung saan-saan dyan. Ang ganda ng lugar nyo, ha? Pero napanghinaan ka ng kalooban. Ano ka ba naman? Laban lang, no? Laban lang. Walang susuko, okay? Laban, laban lang, idol. Okay, good morning. Yo! Yan, no, good morning, good morning sa inyong lahat mga busing na makulimlim na umaga, malamig na umaga. Yan, oh. Diba dito? Yan. Napakalamig na umaga. <laughs> Yan. So, ngayon po, no, mamamasyal tayo mga busing, no, nabuboard ako sa bahay. Ilang araw na hindi ako nakalabas, no. Ngayon, ah, kuan po, no, namatay. <laughs> Ah, papunta tayo, dadaan tayo doon sa bundok, no? Tapos, subukan nating humingi ng, kuan, ng, eh, ano ba yan? Ng kamu, talbos ng kamuting kahoy, no? Tayo magagata tayo. Kung hindi sila dyan magbigay, di pupunta tayo ng malapit sa dagat doon, doon tayo manghingi, okay? So ngayon, kukuha lang ako dito ng clip ng konti, tapos doon na tayo sa paso, papasok sa bundok, mag-continue mga busing, ha. Nagluloko na naman yung hayop na to, eh. <laughs> Ayan, so kita-kits na lang tayo sa daan mga busing, ha. Ayan na, let's G. <laughs> Ay, nako, namamatay-matay na naman. <laughs> Ah, ganda ah. Malamig na umaga. Yan yung bundok ko, napakaganda oh. Puno ng fog. Ano, laban lang idol, no? Huwag kang panghinaan ng kalooban, di ba? Nung hindi ka pa monetize, lakas-lakas mo eh, no? Ang lakas-lakas mo. Napakarami kang pwedeng i-content yan, no? Kahit yung pang araw-araw mo na ginagawa, pwede mong i-vlog yan, no? I-video mo, raw vlog lang. Video mo, no? Tapos i-upload. Bahala na kung may manood, wala, no? Tapos yung pagbablog, wag mong, wag, eh, yan kasi yung parati kong sinasabi, wag umasa, no? Wag munang umasa dahil gaya ng sabi mo, hindi pa naman tayo sikat, hindi tayo sikat para panoorin ng mga tao, di ba? Ikaw rin nagsabi niyan eh. Kaya te, Pagpatuloy mo, no, pwede mong i-vlog yung mga ginagawa mo dyan sa negosyo mo, no? Tuloy-tuloy ka lang, tuloy-tuloy lang ang pag-upload. Yan. At i-enjoy mo lang. Wag, sabi ko sa iyo, no, na wag, wag tayong umasa, wag tayong umasa, ano, o mataas na, ano ba yan, na hinahangad, no? Wag natin pasobrahan yung expectation natin, no? Kaya sabi ko, i-enjoy nyo lang yung paggawa ng video. Ayan. Dahil pag eh, pinataasan nyo yung expectation nyo, panghinaan talaga kayo ng kalooban. Diba? Ngayon nga, mas malaki pa yung subscriber mo sa akin eh. Dati-rati, nung eh, nagkakilala tayo, ang layo-layo ng subscriber mo sa akin ngayon, four K ka na eh. Ako, two K pa lang eh. <laughs> Pero nag-enjoy lang kasi ako eh, no? Ah, i-prioritize nyo yung, yung nararamdaman, yung enjoyment, no? Hindi yung i-prioritize nyo yung pera o yung agad na sisikat kayo, agad na lalaki kayo yung channel nyo, agad yung magkakasahod kayo. Yan, madali kayong ma-disappoint niya, no? Gaya ng sabi mo, no, simula ng kwan, simula ng ma-monetize ka, no? Simula nang ma-monetize ka, ah, ilan, ilan pa lang, magkano pa lang yung naipon mo, di ba? Buti nga sa'yo, naka forty dollars ka na, ilang buwan pa lang, akin nga isang taon bago nakasahod eh. <laughs> Ngayon, sa pangalawa ko pa lang ito, mag-iisang taon na ulit, oh. Mag-iisang taon na ulit na simula ko ng last na nakatanggap ng sahod eh. Pero tuloy-tuloy ako. Kasi, ah, kwan lang po yan, kung baga yung, kung makasahod man tayo, ah, bonus na lang natin yan, no, sa mga ginagawa natin, no. Kaya lang sabi mo, mahirap mag-edit, umaabot ng dalawang oras yung pag-edit at pag-upload mo, ganun din yan sa akin, idol, no. Ganun din yan. Pero, ang pagkaibahan natin, napanghinaan ka na ng kalooban, ako, nag-enjoy pa rin. <laughs> Ngayon, na mas malaki ng channel mo, na monetize ka na, no, diyan ka pa napanghinaan ng kalooban. Gaya ng sabi ko dati, no, yung iba nag-expect na ma-monetize para magkasahod, wag ganon, no. Gaya ng sabi ko, wag mag-expect ng mataas. Yan. Wag kayong mag-expect ng sobra-sobra, no? Dahil pag na-monetize kayo, diyan pa lang magsisimula, no, diyan pa lang magsisimula ang laban, no? Lumaban na kayo sa unang paghakbang pa lang ninyo, no? Yung pag-monetize nyo. Yan. Ngayong na-monetize na kayo, yung iba na hindi pa na-monetize, no? Huwag kayong mag-expect ng sobrang taas, ha, mga idol, mga busing. Yan.
I-enjoy nyo lang ang pagbablog. I-enjoy nyo lang po, no? Dahil mawawalan talaga kayo ng pag-asa pag eh, oh, panghinaan kayo ng kalooban sa oras na magtaas yung expectation nyo, magsobra-sobra yung expectation nyo. Yan. So ngayon, yung gagawin nyo, mag-enjoy lang kayo sa pagbablog. Ha? Huwag nyong taasan yung expectation nyo dahil manghina yung kalooban nyo pagdating nyo sa panahon na mamonetize na kayo. At sa mga kakaunting views nyo na yan, nako po, kahit ten dollars, no, na para sa requirements ni AdSense na ten dollars para maka-apply kayo sa kanya, sa ano ba yan, sa pina, yan, yan yung dalawa na pinakahuli ng requirements sa YouTube at, at AdSense, no, yung verification, no, address at saka uh, nyo, personal verification nyo, no? Yan yung pinaka last na requirements. Eh bago nyo yan maabot, bago nyo yan ma-applyan, kailangan nyo muna na mag-ipon ng ten dollars. Ayan. Diyan ba lang sa ten dollars, pag nakakuha na kayo, kasi mag-umpisa ulit kayo ng panibagong views, no? Maghanap ulit kayo ng panibagong views sa mga video ninyo. Kaya diyan na magsisimula, magbilang si Lolo ng uh, ng revenue ninyo, no? Ng pag-iipon ninyo. Ngayon, nakadepende yan sa views. Kung ang views nyo ay umaabot lang hanggang five hundred, nako po, <clears throat> matagalan kayo bago makakuan. Matagalan kayo ba bago makaipon ng ten dollars. Bakit? Kasi yung five hundred views na yan, yan. Kasi yung five hundred views na yan, continue tayo ha, namatay. Hindi lahat niyan nanonood, no? Hindi lahat niyan nagtatapos ng video. Sa five hundred na views na yan, hindi lahat dyan, uh, hindi nag-skip ng ads. Yan. Kaya, kahit na mag one hundred views, one thousand views kayo, nako, sentimos lang yan, sentimo lang yan. <laughs> Okay sana kung kahit na five hundred o nagtat-, uh, kahit na five hundred views lang, kung nagtatapos ang lahat, no, kung nagtatapos lahat ng yan, nagtatapos ng lahat ng ads mo, ay nako po, laki na po niya, no, abot na po yan ng one dollar. Kaso yung iba, hindi talaga, no, hindi natin mapiplace naman yung lahat. Kaya huwag taasan yung expectation, no. Mag-enjoy lang kayo, mag-upload na kayo. Uh, wag nyo naman sabihin na for documentary na lang yan, no. Pwede rin naman, uh, bonus na lang talaga yung kanyang sahod, di ba? Pwede rin naman. Pero yung habol natin talaga dyan, yung magkakasahod tayo, di ba? Huwag yung sabihin na hindi nyo hinahabol yung pagkakasahod. Kung totoong sinasabi niya na hindi kayo naghabol, nag-after ng pagsasahod, i-off nyo monetization nyo. Huwag nyo lagyan ng ad. Subukan natin yung tibay ng loob nyo na yan, na sinasabi nyo na hindi kayo nag-after ng sahod.
Yan. Ako, tutusin, sasabihin ko sa inyo, oh, nag-enjoy ako pagbablog, nag-upload ako, pero naka-on yung monetization ko, no? Naka-on yung monetization ko, may ads yan kasi, oo, nag-expect din ako, paano, para ba naman sa ano yung pagbablog natin, di ba? Madala natin yung kagandahan ng lugar natin, mapa-enjoy natin yung mga tao, yung mga viewers natin. At the same patay na naman ah. Yan, no? At the same time, may bonus tayo, di ba? May bonus tayo sa pinagpaguran natin, sa paggawa ng video, no? May balik yung gasto natin, yung kapital natin, di ba? Ganon lang yan. Kaya laban lang po, no? Huwag kayong panghinaan ng kalooban. Laban lang po kayo. Ay nako. Nung hindi pa kayo monetize, pinapangarap nyong mamonetize. Ha? Pinapangarap nyong mamonetize. Ngayong na-monetize kayo, nakita nyo kung gaano kahirap mag-ipon. Yung iba nagtatanong pa, bro, nakakan ka na, nakasahod ka na, ganon, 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 ganon. Ay nako po. Malalaman nyo rin pag na-monetize na kayo, no? Sa views nyo na yan na napaka-konti, gaya ng sa akin, napaka-konting views. Ay nako po. Diyan yung masasabi sa huli na hindi pala basta-basta magsahod sa YouTube, no? Hindi ko kayo dinidiscourage, no? Kung to, kung talagang nag-enjoy kayo, tuloy nyo yan, no? Eh, tuloy-tuloy nyo po yan yung ginagawa nyo. <clears throat> Yung pagbablog nyo. Dahil nag-enjoy lahat, may mga nagtitiwala na sa inyo, no? May nagsusuporta na sa inyo, no? Kaya sa akin, marami, marami nang nagsusuporta talaga, di ba? Pero alam ko na hindi lahat, hindi lahat nagtatapos yan. Eh, alam naman natin, no, yung iba data lang, yung gamit, eh, nagtitipid din sila para pang-upload nila. Naintindihan natin yan, di ba? Gaya ng sabi ko, hindi lahat ma-please natin na tapusin ang video natin. Yan. Kung gusto nyong tapusin yung mga video nyo, gumawa kayo ng mga thirty-three minutes lang. <laughs> Kaya ako nag-enjoy ako ng pagbablog eh, gaya nito. Oh. Eh, three minutes lang ba yung gagawin ko dito na ihatid sa inyo sa napakagandang lugar na ito? Na paano kayo marirelax ng todo niyan kung three minutes lang video lang, di ba? Paano nyo ma-enjoy yung lugar, no? Na nakaangkas kayo lahat sa akin yan, paano nyo ma-enjoy, ganon, no? Yan, oh, gaya nito, oh, di ba? Paano nyo yan ma-enjoy kung three minutes na video lang ito, di ba? Ngayon, kung three minutes na video lang, paano ko kayo makakausap ng ganito, di ba? Nang mahabaang usapan.
Yan, o di ba? Magpapalipas muna tayo dito ng sandali. <laughs> Yan. Good morning. Oh, three minutes lang ba kukunin mo dyan? O sige, didiretso tayo mamaya. Pagbalik natin dito tayo ulit dadaan, tapos iakyat tayo dito. <laughs> Gagawa ko ng panibagong video dyan, paakyat, okay? Yan o, dito tayo paakyat. Dati doon tayo sa kabila eh, ngayon dyan. Didiretso muna tayo doon sa hingan ko ng pan, ng talbos ng kamuting kahoy. Yan. So, yun lang po mga busing, no? Eh, kuhanin nyo, huwag kayong mawala ng pag-asa. Nakalaban na kayo eh. Kung baga, nabasa na kayo ng ulan eh. Diyan pa kayo susuko. <laughs> Diyan pa kayo magsisilong. Nabasang-basa na kayo ng ulan. Ano, dito pa lang marami ng talbos ng kamuting kahoy yun. Kaso kanino kaya ito? Dito pa lang okay na yan eh. Sandali ah. Hi, good morning. <laughs> Imo dyan tayo nga kamote oh. Nga takan. Nga balinghoy. Ah, pwede ka pangayo ka og boss na? Oh, pwede mabaklo, mabakal ako singkwenta lang ah. Good morning. Imo dyan balinghoy dyan ah. Ka maugbos lang ako, pwede?
Oh, ano mo tanay aw?
Gatan. <laughs> Mas maski gamay lang. Mabakla ko singkwenta lang ah. <laughs> Nami tabi, di po dar na di mat ko. <laughs> Yan. Meron na. <laughs> Tanglad ay ah, oh. Oh, tambok ba?
Ikaw lang pangutan?
Oh, sige ah. Oh, singkwenta lang ako, no? Parang may pang may pang kape-kape ka.
Ha, di lang.
Ah. Sige ron ah. May bakal ka kape ah. Oh.
Yo.
Yeah, mang pwede na bang gion og boss na?
Oo, bagya lang para mag eh,
Oh, sige. Oo. Gapa. No, iba gid man ginabanggi da para nga maggapa. Oo.
hindi talaga nagagimbulan na.
Sa dingle, sa ginabulan kumantog, ginapangbanggi nanda jahongo, ti kon ko kanugon, kung ko baklon ko dulang ra na. Dahil ginapanghaboy naman lang.
Ah.
Yan. Ti ko, kung ko baklon ko dularan, ati kita taon naman. <clears throat> Baka ba ginapagapa ko day ah, para nga magdabong ang kuana tapos makapanangay nami bla. Oh. <laughs> Oh, di ba? Masarap to mamaya. Para diretso na lang tayo mamaya sa ano ba yan? Sa palengke.
Ito ayan dya, boss.
Ah,
Ito ayan sa suludlan mo.
amo ng problema. Kay goon ah. <laughs> Mm. Igo ka, pati ka karan. <laughs> Mm, ayos to da. Ha?
Ito may pelaran.
Hmm? Ha? <laughs> Kumigo.
Ito, butang boss.
Ha? Ayos duran ah. Duro to siya. <laughs> Uy, nabitas pa.
Kuha dala to plastic tulad.
Ah, sige. <laughs> Nasira pa yung screen bag ko. Sige lang, meron pa naman akong isa doon. Yan. Bigyan niya na lang daw ako ng kan. O, di ba? Sandali lang po mga busing ha. Yan, sandali lang, wala, sandali lang. Yan, ayos na. O, di ba? Let's G. Papunta tayo ng kwan, palengke. O, dito pa lang, ayos na, may kwan na tayo. Thank you, thank you, ganda. Yes. Eh, binigay ko na lang sa kanya yung isang daan para umagang umaga maganda yung umaga nila. <laughs> Dahil tayo, maganda rin yung umaga natin. Yan. So ngayon, didiretso tayo sa palengke mga busing at bibili ng gata at saka bagoong. Yan. So di ba, hindi na tayo nakapunta sa malayo pa, dito pa lang sa pan. Doon sana yung takay ko, pero nakita ko doon meron pala eh. O hindi nakabili tayo. Pwede rin naman nahingin yon, pero para gumanda yung umaga nila, no? At eh, may pambili ng pangkape-kape, binigyan na natin. Yan ang sabi ko, nag-enjoy lang kasi ako, masaya ako, kaya te, kahit na isang daan yon, no? Kahit isang daan na uh, ma, sabi na ma, ka, natalo ka dyan sa presyo na yan, wala, walang talo-talo dyan. Nag-enjoy tayo eh, no? Walang talo dyan. Makakakain ako ng masarap na paborito ko. Dito sana yung kakay ko. Yan, oh. Yan, dami oh. Dito sana yung kakay ko. Makakain ako ng paborito ko at the same time nakaka napa-enjoy na napaligaya natin kunti, no, yung tao na hindi sa inasahan magkakapera siya. Yan, maybe kahit na pangkape-kape lang eh, makakabili siya ng libre na. Hindi niya na kukunin pa sa bulsa niya yung perang pambili. Yan. Kaya humaba na naman yung pa natin, no, hanggang doon na lang sa palengke mga busing ah. Tapos ah, hanggang pagtapos na lang ng pagbili. Ayan, ay kakat ko muna dyan at magko-continue na lang tayo doon sa palengke mga busing ah. Mahaba na eh. Okay. Sandali lang po ah.
<laughs> Nakabili ako. O, di ba? Pupunta pa sana tayo ng tabing dagat kung wala doon tayo, hindi tayo nakahingi o nakabili, di ba? Ngayon, <clears throat> palengke na lang tayo tapos uuwi para makapagluto na ako. Papakita ko na lang mamaya sa mga huling video ko yung maluto or gagawan ko na lang ng panibago, no, para makita nyo kung paano ko niluluto, no. Yung iba kasi may nilalagay na isda, oh, pwede rin naman, no. Nilalagyan ng mga tuyo. Akin, kuan lang eh. <laughs> Bagoong, okay na yan eh. Uh, pangmasang ulam lang talaga, no. Eh, minsan hindi natin kaya bumili ng isda. Minsan may pambili tayo, minsan wala, di ba? Kaya ganun lang, no? Maging practical, di ba? Yan, hanap tayo ng mapaparkingan. Naunahan tayo doon eh. Ano? Wala, wala. Saan na tayo paparking ito? Ayun doon. Layo ah. Yan. So ikakat ko na lang yung sound, no. May sound doon eh. Yan, dito na tayo. Hmm, hindi ko na hubarin yung helmet ko na naman. Hmm. Bagoong na sampung piso. Sarap ng langka oh. Ang langka, baw. Masahe. Pagpapamasahe. Yan oh, may bagoong. <laughs> Oh yeah. Oh, bago ah. Tagpira dyan tayo.
fifty.
Diyan kamay.
Ulo.
Anda lang ako. Ay, hanagaw. Hanagaw, hanagaw. Sige, pulo. Di ka dyan. Tapos, pulo, no. twenty, labi ka dyan tayo, pwede eh. Kag twenty, makarang baringo, no. Para fifty. <laughs> O, di ba? May pang kuan tayo eh. Oh, sarap niyan. <coughs> Oh. Namit ang baringon gagmay. Oh, di ba? May pang sangkaputos ang kaputos bla. <laughs> Pang dapli <laughs> sa aga. Namit rin.
Budget, budget.
Oo, budget eh. May white at kwarta mo. <laughs> Budget, budget, walang pera.
Kapila na lista na.
Ayos, thank you tayo. Ang
Aga ka pa mo yung Dacelia.
Ah, yung gata. Ah, yung gata. Gata muna, gata. Wala pang hipon eh. Gata siguro mga singkwenta yan. Oh, bagong-bago ah. Mga suki tayo doon. <laughs> Kaya dumiretso-diretso lang ako eh. Saan ba yung gata? Brr, lamig. Lamig ah. Hindi nga na yung mga gata, de bligya. Ades piyak. Ada gila ah. Boss, trenta lang ako na.
Na.
Gata.
Yung singko lang rin ah.
Ah?
Yung singko lang.
twenty-five dyan. Bago diyang puga.
Subong na na. Yung kahapon di lang gamit, boss.
Ah?
Yung kahapon di lang gamit.
Ah, oo.
Dua lang.
Oo. Ayos.
Thank you.
Thank you. Oh, di ba? Hindi na tayo magpipiga. Napiga na. <laughs> Ayos to ah. Nagata na. twenty-five. Parang konti to eh. Ah. Ay, okay na to. Bye bye. <clears throat> Ah, piti ka. Ah, tara na. Labas na tayo. May bagoong, may tuyo, may gata. Ay na! <laughs> Nagbakal ko kagata.
Ayos ah.
<laughs> Oh, linis ng kainan dito ah. Oh, di ba? Ang kainan ni Butsok. Bansoy pala, Bansoy. Oh, di ba? Ang, ang ganda oh. Daming masasarap na pagkain diyan. Preska pa yan. Let's G. Kasya na to, gata. Okay na to. <laughs> Tamasak. Zumba. Mga nagsusumba. <clears throat> May bagong, ay, tingin muna tayo ng hipon. Baka may hipon. <laughs> Dali lang. <laughs> Baka may hipon na maliliit. Diba? <laughs> Sarap ng panong baboy ah. Ay, hindi, hindi.
Sir, bangro sir.
Wait, mga tadong akuan ba?
Sir.
Hindi.
At mga tadong kasayan. <laughs> Wala, ayun yung malaki. Mga tadong mga hipon. Maliliit. Tara. Walang hipon na maliliit. Uwi na tayo. <laughs> Ah, gusto ko nang kumain ng talbos ng kamote ah. Sinabal. Sinabal at langka. O, di ba? Yan po mga buseng, no? Gagawa na lang tayo ng panibagong video doon sa kan, <laughs> sa bundok. <laughs> Yan, hanggang sa motor na lang mga buseng, at maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa masayang umaga, masayang pag-uusap. Huwag panghinaan ng kalooban. Mag-enjoy, di ba? Enjoy lang, enjoy lang. At magsaya. And hanggang dito na lang po. Bye-bye. Love you all.